Welcome back sa ating programa, Hungsoy at Swerte. Magandang gabi sa inyong lahat, mga giliw kong taga-subaybay, siyempre sa Luzon, Visayas at Mindanao, ganun din sa iba't ibang panig ng mundo. Kamusta na po? Ang inyong lingkod, si Zhalir Jaila. Doon po pala sa mga hindi pa nakapag-subscribe, subscribe lang po, pindutin yung button bell. Nang sa ganun, lagi kayo maging updated. Simulan natin ang ating usapin. Swerte, ito, ang swerte at malas na dala ng ilaw na ginagamit nyo sa inyong bahay, alamin kung ano ito. Sa totoo po, yung swerte at malas na yan, dito ko nga ito sa harap, para nakikita ko. Yang usapin patungkol sa swerte at malas, no, na may kinalaman sa ginagamit yung ilaw ay uh, may kakaiba. So yan ang ating pag-uusapan. Very ordinary na lamang kung nakikita natin na ang ating tahanan ay siyempre, wala namang bahay na walang ilaw, no? Siyempre, lahat ng bahay natin ay may ilaw kahit nga sa mga probinsya na hindi pa naabot ng kuryente ay may mga ilaw na ginagamit. Ito yung tinatawag nilang lampara na ginagamit ng, ga, ng gas ba yun o ano? Basta ganun. Kandila kaya. Eh, yan ang ating pag-uusapan sapagkat importante pala ang ilaw kasi ang ilan sa mga ilaw na yan pwede pala makapagdala ng malas. O kaya naman, siyempre, ng swerte. Pag-usapan natin. Dapat alam nyo ito, mga giliw kong tagapanood. Minsan, may dahilan kung bakit nakakaranas tayo ng kamalasan sa buhay o madalas na pagkakasakit ng ating pamilya. Bakit kaya? Maraming beses ko na din namang nasasabi ito, pwedeng may mali sa posisyon ng inyong bahay. Pwedeng ang poison arrow ay, tal ay talaga namang, ay talaga namang, teka lang po ah. Wait lang po. Sorry po ah.
Ah, nawala tuloy ako. Ah, nawala ako ah. Hello po, live po ako ngayon, ma'am. Pasensya na po. Ah, live po ako sa aking YouTube. Hmm. Nawala tuloy ako doon sa ating pinag-uusapan. Bigla kasing tumawag. Nasa bansang Amerika pa yung tumatawag. Sorry po ma'am kung hindi ko kayo nasagot. Pero about doon sa gusto nyo malaman, about doon sa inyong pinadalang payment, natanggap ko naman po yun. At eh, siyempre po, pinaprocess na namin yung pagpapadala sa inyo. Huwag po kayong mag-worry sapagkat eh, makakarating naman sa inyo. Next week lang po, nandiyan na sa inyo yan, ma'am. Ah, anong pangalan nitong si ma'am na tumawag sa amin? Ang kanyang messenger, Maria Cristina Castillo ng Hawaii. Maria Cristina Castillo ng Hawaii, huwag mo na pong tumawag at live tayo. Huwag po kayo mag-worry patungkol dun sa in-order ninyong Cleopatra Power Charm sapagkat yan po'y pinaprocess na para may padala sa inyo. Next week lamang po, nandiyan na sa inyo yan. Kaya huwag kayong mag-alala. Ano po? Ah, manood po muna kayo. Nawala po ako sa paksa ko nung bigla kayong tumawag eh. Dapat alam nyo ito, mga giliw kong taga-subaybay. Minsan may dahilan kung bakit nakararanas tayo ng kamalasan o madalas na pagkakasakit. Maraming beses ko na ding nasasabi ito. Pwedeng may mali sa posisyon ng inyong bahay. Pwedeng ang poison arrow ay talaga namang sapul na sapul kayo, kaya nangyayari ang mga ganitong suliranin. Tulad na lamang ng tanong ng isa nating tagapanood, sabi niya sa akin, siya ay nagpapunsoy na dahil simula, dahil simula nung tumira sila sa kanyang bahay na pinamana ng kanyang mga magulang, ay naging masasakitin na siya at ang dalawa niyang anak. O, naging masasakitin dahil dun sa minana nilang bahay. Hindi naman daw nung time daw na yon na wala pa sila sa bahay na yon, hindi sila nagkakasakit. Kaya ang tanong nila, bakit ganon? Dati hindi naman daw sila sakitin, pero simula na lumipat sila, ay madalas ang nagkakasakit ang mga ito. Bukod pa nga sa nawalan siya ng trabaho, kaya mabuti, minabuti nilang ipapunsoy na mag-asawa ang kanilang minanang tahanan. At sa totoo lang, hindi niya alam kung nagkataon lamang dahil limang araw lang ang nakalipas ng maipunsoy yun, hindi niya inaasahan ang pabalikin siya ng kanyang dating pinapasukan o yung dating company na pinapasukan ni Mister ay agad siya tinawagan at pinabalik. At napakaganda pa raw o napaganda pa ang kanyang posisyon sa bagong branch at siya doon ang tumatayong head. Diba? Siya yun, ay sinwerte pa. Hindi rin nagkakasakit ang kanyang mga anak. Salamat at nilagyan iyon ng pangontra na iayos ang maling posisyon ng mga gamit doon. Kung hindi raw dahil sa pagpupunsoy ng inyong lingkod, Zhalir Jaila, baka hirap na hirap pa rin sila at hindi naalis ang malas. Swerte po siguro dahil natumbok ko agad ang maling enerhiya sa inyong lugar, kung kaya't umepekto agad ang ginawa kong pagpupunsoy. Pero higit mong pasalamatan ay ating Panginoong Hesukristo dahil siya ang tunay na nagbibigay sa inyo ng biyaya. Ngayon, pag-usapan natin ang pasilyo ng inyong tahanan. O yan, balik tayo. Alam niyo po, ah, may mga, balikan ko lang yung nabanggit ko kanina bago, bago may tumawag sa atin. No? Ay yung bahay na yung ginagamit nating ilaw sa ating tahanan. Sabi ko nga kanina, mismong yung mga nasa baryo na walang kuryente, ay may mga ilaw ang bahay. Hindi po pwedeng wala kang ilaw, particular kung gabi na, lalo at doon ka nakatira. Siyempre gagawa mo yan ng paraan. Pero alam nyo ba, dahil sa ang mga ilaw na yan, pwedeng ang ginagamit yung ilaw ay pwede maghatid sa inyo ng swerte. Pero may mga ilaw din naman na ginagamit nyo na pwedeng makapaghatid sa inyo ng kamalasan sa buhay. Aba, yan ang ating tinutumbok na paksain sa gabing ito. Marami sa atin ang nagtitipid sa paggamit natin ng ilaw o bulb sa ating tahanan. Siyempre, may nakikita ka bang bahay na Malamlam lang ang mga ilaw nila. So tipong nagtitipid. So yung ibang portion ng bahay walang ilaw. So sinasara. May ilaw pero sinasara. At yung ibang part naman ng bahay nila, hindi sila gumagamit ng maliwanag na maliwanag na ilaw. Bagkus ang ginagamit nila ay yung parang kulay dilaw. Medyo madilaw, no? Hindi yung kamukha ng L E D na talagang puting-puti yan. So, ang baba pa ng watts na yung ginagamit nila, kaya lalong mahina. Imbis sa fifty watts, naging twenty-five watts o twenty watts kaya. So mahina, mali, mali, malamlam yung liwanag ng ilaw. Kapag ka malamlam ang liwanag ng ilaw sa inyong tahanan, partikular na sa inyong living room, sa dining area o sa kitchen area, ay pwedeng makapagdala yan ng negative energy o mapalakas yung tinatawag nating negative chi sa inyong tahanan. Hindi siya makadaloy ng mahusay. Kaya ang sistema kapag nagkaganon, eh humihina yung energy niya at yung negative energy o yung negative chi ang siyang lumalakas. Ang enerhiya na siyang nag-umaakupa na ngayon sa kabahayan. Kapag gano'n ang nangyayari, pwede ngang mawala ng trabaho ang, ang, uh, haligi ng tahanan o yung head of the family, o kaya naman mawalan din ng trabaho yung ibang nasa bahay na yon, o kaya may magkasakit. So hindi maganda. Ayun yung mga negative na bahagi ng ilaw. No? Pansinin ninyo, kapag ka malamlam ang ilaw, parang napakalungkot ng bahay, di po ba? So naapektuhan yung enerhiya doon, kaya nagki-create siya ng negative na lumalakas yung form ng negative na siyang yumayakap ngayon doon sa kabahayan at sa pamilya na yon. Kapag nangyari ang ganon, syempre, doon nagsisimula ang malakas na malas. Kaya, iwasan nyo yan. May mga, huwag kayong magtipid, no? May mura namang bulb, no, na yung L E D. Mahin, mababa lang ang watts, pero napakaliwanag, maputi pa ang ilaw. So kapag ka ganun ang ilaw nyo, masigla ang tahanan. Malayo pa lang, feeling mo masigla yung bahay niya, yung mga taong nakatira doon, dahil lumalakas yung, yung positive energy sa tahanan na yon. Ano po? Kaya kung gagamit kayo ng ilaw, huwag nang mas masyadong maliwanag, yung tama lamang, pero kulay yung, yung white. Ano po? Ngayon, ituloy natin yung ating usapin patungkol dyan pa rin sa ilaw na yan. Ano po? Ah, balikan lang natin ito.
Ngayon, pag-usapan naman natin ang tungkol sa pasilyo o hallway ng bahay o ng isang gusali. Sinasabing ang hallway o pasilyo ay tinatawag rin na isang silid o transition room. Dahil dito, dumadaan ang naninirahan sa bahay para lumipat sa iba pang silid. Kung hallway, no? Kasi may mga, may mga hallway talaga na pag dinaanan mo siya, tabi-tabi yung kwarto, no, sa isang silid. Kung malamlam ang ilaw dyan, delikado. Nasa tamang disenyo ang isang pasilyo kung ito ay nasa tamang luwang, hindi masikip at walang nakaharang na anumang hindi ka nais-nais. Kung may mga pasilyo kayo ng bah- sa bahay, walang nakahambalang, walang nakaharang. Dapat yung hallway na yun ay malinis. Sapagkat kung may mga nakaharang dyan, nagki-create na din yan ng, ng, ng negatibo. Nasa tamang desisyon, disenyo o design ng isang pasilyo kung ito ay nasa tamang luwang, hindi masikip at walang nakaharang na anumang hindi ka nais-nais. Higit sa lahat, may maliwanag na ilaw. O yun yung sinasabi natin. Mainam din na maglagay ng halaman dito at tiyakin na hindi makakasagabal sa daraanan. Ilagay sa gilid. Mainam sa feng shui, ang pasilyo ay may sapat na liwanag o yung maliwanag na ilaw, hindi malamlam. Kung madilim ang bahaging ito, maaaring maglagay ng artificial na ilaw sa o bintanang may salamin na paglalagusan ng liwanag ng araw, lalo na kung umaga. Kasi kung madilim pa rin ang pasilyo nyo sa umaga, kailangan nyo may ilaw pa rin. Pero kung may bintana dyan o kaya may, may parang glass dyan na kapag sumikat yung araw, tatama at pumapasok sa loob, okay yon. Ang isang pasilyo ay hindi dapat masyadong mahaba. Maliban na lang kung maraming kwarto ang kalapit at kahabaan nito. Kailangan manatiling bukas ang pinto ng mga silid sa mahabang pasilyo. Kung mahabang pasilyo na medyo open nyo yung door. Pero kung ang pasilyo na naman, tatlong kwarto lang, okay lang, naka-close, no? Para naman sa mga nagtatanong kung anong mainam na ilagay na charm sa isang negosyo o maging sa isang tahanan, pwedeng gamitin nyo yung Golden Power Stone. Ilagay sa lugar ng negosyo, malapit sa inyong table na kinalalagyan ng pera kung may business. Mainam ito upang makaakit ng swerte o customer. Yan. Kanitong nagdaan, no, nagdaang araw, nagkaroon tayo ng uh, Nagkaroon tayo ng, ng uh, ano ba to? Nagkaroon tayo ng isang video na inilabas ko rin dito sa aking channel. Ito yung particular doon sa Cleopatra Power Charm, yung dalawampu't apat na kapangyarihan ng Cleopatra Power Charm, no? Medyo marami ang nagka-interest, no, na kumuha nito. Sa totoo po, limitado lamang yung bilang nito. Kaya kung nais niyo magkaroon, pwede niyo akong tawagan sa aking numero zero nine one seven, nine four zero, one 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 one. Pwede rin sa aking Viber, yan din ang aking number. O kaya mag-email kayo sa aking email at haila underscore shalir at yahoo dot com. Ang aking Facebook, Zhalir Jaila, at ang aking Facebook page, Haila Zhalir. I-follow nyo ako. Ah, bukas po, bukas, ah, ano ba date bukas? fourteen? Oh, ah, June fourteen, nariyan po ako sa Cavite, no? Nasa Cavite. Ah, nariyan po tayo sa Cavite bukas. Ah, pero parang i-adjust natin ito ng Sunday, no? Ah, conforme po doon sa may mga schedule po kasi ako bukas dito, baka i-adjust ko ng Sunday. Yung pong nagpa-schedule sa akin, tatawagan ko po kayo bukas sa umaga para malaman ninyo kung tuloy tayo bukas, tomorrow, tuloy tayo, or, or the next day, no? O sa Sunday, no? So, yan po ang ating uh, tatawagan ko po kayo bukas. Ano po, para doon. Doon po pala sa nagtanong sa akin about doon sa ilaw, ayan na po, sinagot ko na kayo. Ngayon, punta naman natin yung uh, ating mga taga-panood na nagtsatsagang panoorin tayo. Ito po, si uh, Pablito Casiano, good evening sa iyo. Helen Ansalao, good evening po. Rosaline Yoga, Yago, Rosemary Bore, magandang gabi. Perez Pesio, bawal po bang magbigay ng kanin sa gabi pag may hihingi? Wala naman akong bawal, okay naman po yun. Eh, nagpakain kayo ng gutom, abay swerte yan. No? Eh, hindi yan bawal, ano, walang bawal. Hindi yan bawal. Ano? Kaya swerte pa nga yan dahil nakatulong kayo. Angelica Sembulan, magandang gabi. Fronda Julian, panaginip ulit, nakita tatlong halaman parang bonsai.
halaman at may nakita po akong bato-bato. Ang bonsai na halaman, kasi kung malagong halaman yan, eh nagpapakita yan ng magandang uh, swerte. Pero kung bonsai, medyo ma matagal pa bago mo makamit yung swerte mo. Ano po? Yung mga bato-bato naman ay symbol po yan ng uh, kalikasan. Mami Litz Vlog ng Santo Tomas, Batangas, magandang gabi sa iyo. Isabel Perez, good evening po. Elenita Bellafuerte, magandang gabi. Alan Dolos. Si Alan Dolos. Alan Dolos, uh, uh, may tinatanong marahil si Alan Dolos patungkol sa kanyang sa kanyang uh, karawan. No? Si Alan Dolos, nineteen eighty-six. Ah, okay naman po yung kapalaran mo sa taon na ito. No? Maganda naman po, pero ingatan ang kalusugan sa huling bahagi ng twenty twenty-five. Marisa Patong. Marisa Patong, pasabay daw po yung boss niya bukas para magpapunsoy. Ano po? Eh, malalaman po natin yan kung matutuloy tayo bukas o sa Sunday. Ano po? Marisa Patong, Junio or Daniel. Good evening po. Elenita Villafuerte, nineteen sixty-five. Maganda naman po yung kapalaran nyo. Felicidad Rabago, nineteen sixty-four. Okay naman po. Okay naman po yung inyong kapalaran. Uh, mm. So, yan. Ah, kung may mga nais kayong pag-usapan natin, pwede naman po kayong magmensahe sa akin sa aking numero at yan po ay aking sasagutin. Ah, patungkol po dun sa Cleopatra Power Charm, eh, available po ito tulad na nabanggit ko kanina. Available din po ang ating uh, ang ating Energizer Magnetic Power Pendant na nagbibigay ng kalakasan sa inyong katawan. Nagbibigay din naman ng proteksyon upang makaiwas din kayo sa hindi magandang kapalaran. Naghahatid din siya ng swerte. Ano po? Nariyan din po yung Herembet Talisman, Testamentum Talisman, at yung Obsidian with Golden Power Stone Bracelet na kakaunti lamang po yung stock natin noon. Ano po? Kaya naman na uh, Kaya naman, dun sa mga tagapanood natin, na uh, mangyaring uh, pakishare lang po ang video ito sa inyong mga kaibigan, kapamilya, kapuso o kasambahay. Dun sa hindi pa nakapag-subscribe, subscribe man po. Pindutin yung button bell na sa ganoon lagi tayong maging, lagi kayong maging updated. Sabi ko nga, sa bawat pagtatapos ng ating programa, lagi kong sinasabi, ang mabuting gawa, ilalayo ka ng Diyos sa masama at dadalhin ka sa magandang biyaya. Subscribe lang. Click nyo lang yan. Thank you.